Makikita mo na ako.
Hello guys! Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Ang tanga-tanga ko. Ang tanga-tanga ko talaga. Na-delete yung video. Sayang. Naka ano na yan sana ako no, naka twelve minutes na sana ako no. Na-delete ko, <laughs> na-delete ko, na-delete ko. Tanga-tanga ko, hindi ko napansin. Okay pa naman sana i-upload yun guys, kasi nga, Diyos ko, minsan na kami magchikahan dito na. Ay nako, nawala ako sa gana na naman. Na-delete yung video ko guys, na habang kumakain kami dito nagchichikahan. Ay, back to zero, back to normal. Yawa. Wala akong magagawa dahil na-delete na siya. Ang haba-haba pa naman na sana. Di ako bukas din ha?
Hmm?
Di ako bukas. Perfect. Ay, gala na naman. Gala ka, day.
Papunta ako ng Satwa.
Sino nasa satwa?
Ah.
Sino nasa satwa? Hindi ba si ano, Sheila?
Sheila. Sino Sheila? Ah, oo, nandiyan.
Sino Sheila? Kasama mo sa
Hmm? Ihalo ko nga muna to sa ano, kutsara mo. Wala talagang paglalagyan.
Mga kutsara nawawala na naman. Hindi ako magluluto para bukas kasi ako lang mag-isa.
Kasi?
Yan guys, ako na lang mag-isa dito. Ako na lang mag-isa dito, so after nito maglilinis tayo ulit ng kitchen. Sayang yung video na ginawa ko. Kakainis. Na- Na-delete ko guys.
Nakakainis, na-delete yung video na ano, super chikahan pa naman sana kami dito ng mga kasama ko kanina. Tapos na, na-delete lang siya. Kasi nag-delete ako dahil nga nag-full memory. Tapos hindi ko nabantayan na nakasali, nasali ko pala yung ano, yung video na ginawa ko ngayon. Guys, minsanan lang kami magchikahan ng mga kasama ko dito sa bahay. Tapos sabay-sabay pa kami kumain. Alam niyo yung ganong part ng drama. Tapos di ko namalayan, napindot ko rin pala. Tapos inano ko, chinek ko doon sa ano, sa sa deleting ano, deleting uh, gallery niya, yung album. Ay, day, wala na pa rin pala. Na double delete ko pala siya. So wala tayong magagawa. Ganun talaga, minsan. Ano pa naman sana, yung chika na yun. Yung, yung alam niyo yung ano, bihira lang kami mag uh, chikahan ng ganun. Tapos, hmm, inisip na stress ako. Yan guys, iniwanan tayo mga kasama natin dito sa kitchen. Na parang hindi nila alam na may obligasyon din silang mag uh, linis.
Yes. Hi!
Hi, te. Musta?
Okay lang.
Di ako na bukas. Ba't ang aga-aga nyo?
Ay, ay, yun! Sorry. Nahulog yung baunan, Raquel. Your baunan, Raquel, is falling down. London Bridge is falling down. London Bridge is falling down.
Ah, maglilinis tayo rito. Ang dami na naman mga nakaano dito na mga kalat.
Ano yung kasama ko dito sa bahay? Yung kumulo yung niluluto niya, ayan oh. Hindi niya malang nalinisan. Hindi niya nalinisan kasi alam niya, sabi niya, sabi niya, ay, hindi ko nalilinisan yan kasi nandiyan naman si Sugar. Mahilig maglinis ng kitchen niya tsaka lababo. Ginawa pa akong cleaner dito. Alam niyo ba guys, mga kasama ko dito is talagang nasa cleaner company nagtatrabaho. Pero alam niyo ba, na minsan, dahil pagod na sila, hindi na sila makapaglinis dito sa sarili naming kitchen. Kaya ako, hindi naman linis yung ginagawa ko sa salon, kundi ano lang, tawag niyan, ah, uh, upo lang minsan pag walang ginagawa. Kaya naaawa rin ako. Naawa ko sa mga kasama ko kasi pagod na pag uwi ng bahay. Kaya tayo na lang maglinis. Bubuhusan naman yung tubig, bubuhusan lang. Hindi naman ano, hindi naman ma mabigat na trabaho ang magbuhos lang ng tubig, guys.
Wala ko ni kwarta.
Kasi anong oras na natatapos kumain mga tao dito?
Ay, naghugas naghugas na.
Alas dose pasado na. Ano gagawin, te? Hugas ka?
Sige pa pagsugad lagi. Pagsugad ka.
Suot lang diha.
Ah. Gani ko karon siya na ko
Yan, after nito, tapos tayo basura. Sino magluluto niyan?
Sheila.
Again? Talaga siya, no? May siya magluto.
Kapalo naman sa mga
<laughs>
Hindi kila sisino. Walang pampagulan.
Yan yung babaunin niya, babaunin niyo.
Oh, yan na. Pero mag magdala ko kanon is ka baso.
Hmm.
Ah. Napil dahil ko dira sa imong sa imong live. <laughs> Kawawa naman. Asa naman ang sabon ni Dong?
Ha?
Gitanggal na nila ang sabon nila.
Ayan, sa...
Wala na. Nako sabon dito.
Tapon ako ng basura muna.
Ay.
Tapon tayo ng basura, guys. And doon tayo sa kwarto. Maghahagbat na tayo.
Hi.
Ay, taray, nakabili.
Hindi. Hindi.
Pag ya?
Nakikain lang ako. Ay, nakiki-rice cooker lang ako.
Ha?
Sa kanila to. May bago.
Bigay sa'yo?
Hindi. Mag-ano kami. Maglutuan. Maglutuan.
Ah, sharing kayo dalawa.
Share daw kami.
Tapos gagamitin niya lang. Perfect.
Hi!
Hi, madam. Kamusta na?
Buhay pa.
Balik, balik room ka na.
Oo, lipat room na ako.
Balik ka na lang ng lampshade mo.
Oo, bibili nga ako. Nakalimutan ko kasi.
Wala siyang ilaw, guys. Wala siyang ilaw. Kaya, bibili na lang siya ng, ah, uh, tawag yan ng lampshade. Ay, sorry. Ay, nalabas tayo sa balcony. Parang ang hirap, ang hirap lumabas ng sikip. And guys, nandito tayo sa balcony. Ay, ano to? Lumayas ka na, te. Huwag ka muna lumayas, te.
Yayod.
Sasama pa tayo, te. Ang daming tao sa baba, guys. Grabe, oh.
Yan, nagsampay ko nimo yan sa.
Ano?
Sampay ko.
Wala naman akong nilaban, di ba?
<laughs>
Hayaan mo na. Hindi naman ano yan, di ba? Hindi naman one week sampay yan.
Ay, tinatanggal ko agad.
Oh.
Hindi ko kasi sampayan.
Magsampay ka, te, hanggang gusto mo, te. Magsawa ka sa sampayan, te.
Hi!
Siya po yung, siya po yung anak ng ano, anak ng hari dito sa Dubai na hindi niya pa alam alam.
Hello! <laughs> Anak ng building. <laughs> Anak.
Ganon.
Anak sa lubot.
Utot.
Nakaka-stress na araw.
Araw, gabi kaya.
Oo, no, ang init na. Grabe ang init na dito sa Dubai, guys. Pero meron ngang min, ay, may, may minsan din na ano, mainit siya pero mahangin.
Oo. Pero ngayon, parang pasali pa.
Ganun ang laban. Guys, hindi pa ako nagbibihis. Hindi pa ako nagbibihis. Na-stress na ako. Na-delete pa yung ano, video na ginawa ko. Ay, ano yan? Ang dami mong chocolate. May nagbigay sa akin ng ayuda, guys. Chocolate. Wait lang, guys. Wait lang. Saan galing to?
Sa akin yan.
Sa dati mo tinitirhan. Ako nag-iipon ka ng chocolate.
Ang dami kong dala. Binibigay.
Ang dami niyang chocolate na binigay, guys. Oh. Ayan. Siyempre. Oh my God. May lollipop tayo. Naku, tagal ko rin hindi nakakain ng lollipop. Ibang klaseng lollipop yung nakakain ko. Charing. Charing lang, guys. Nalaglag yung ating mga cotton buds. Oh, dahil sa katangahan natin, laglag silang lahat. Pulutin ko muna sila. And magbibihis na tayo. Then later, maghagbat na tayo.